Nilaglag ni Galvan ang sarili niyang kapatid dito kay Samantha dahil sa insidenteng hindi inasahang pangyayari na kung saan iniligtas ni Samantha ang buhay ng mag-ama at tinanaw ito ni Galvan na malaking utang na loob kay Sam. Sinunggaban kaagad ni Samantha ang pagkakataong ito para mapaamin si Galvan sa kailangan niya. Bilang pagtanaw ng malaking utang na loob ni Galvan ay sa walang pagdadalawang isip sinabi niya kay Sam ang lahat ng kanyang nalalaman upang sa ganitong paraan silang dalawa ay amanos na umano. Pero sa kasamang palad hindi nila napansin nasilip sila ni Aurora at kinutuban ng masama ang maldita. Hindi sinunod ni Galvan ang napagkasunduan nila ni Aurora na si Paco umano ang ituro dahil nakinig itong si Galvan sa mga kumbinsi ni Sam at pinaniwala din niya ito na kapag sa oras maipakulong umano niya itong si Aurora, si Galvan umano ang papalit sa posisyon ni Aurora. Bagkus ang totoo ang sinabi ni Galvan dito kay Samantha, nagulat naman ang ating bida dahil sa isinalaysay ni Galvan, napagtagpi-tagpi ni Sam ang bawat anggulo sa relasyon ng kanyang ama at ni Aurora. Lumalabas na si Aurora umano ang posibleng salarin. Agad namang kinumpronta ni Samantha itong si Aurora patungkol sa mga resulta ng kanyang sariling investigasyon. Subalit iginiit palagi ni Aurora na wala umanong kasinungalingan sa bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig.